Hello guys! Magandang araw po sa inyong lahat! Andito na naman ako para magbigay na naman ng isang impormasyon na baka hindi nyo pa nalalaman. Pero bago ang lahat, ako po'y taos-pusong nagpapasalamat sa lahat ng mga subscribers ko sa buong mundo, lalong-lalo na dyan sa Pilipinas. Dahil eighty-five percent ng aking mga subscribers ay uh, mula sa uh, Pilipinas. Maayong buntag sa inyong tanan diha sa Mindanao, ano, Visayas at Luzon na rin. Maayong buntag at magandang araw po sa inyong lahat. At doon sa hindi pa nakapag-subscribe, humihiling po ako ng kaunting pabor na isubscribe ang aking maliit na channel. Pakiclick na rin ang notification bell para sa susunod. Updated po kayong lahat sa mga i-explore ko pa na mga magagandang impormasyon na baka hindi nyo pa nalalaman at uh, mapagkunan nyo kahit kaunti man lang idea, no? Pero paalala lang po, ang lahat na ito po ay aking mga nasaliksik po lamang at galing po sa aking mga encyclopedia na medical uh, encyclopedia, no? At uh, uh, hindi po ako nagbibigay ng kung ano-anong mga panggagamot o mga reseta dyan o mga advice sa tungkol sa mga gamot-gamot. So, patawarin niyo po ako. <laughs> Sabay ganun. So guys, huwag na po tayong paligoy-ligoy pa. Ano, simulan na natin. Ang ating topic ngayon ay meron akong isang subscriber na nagtanong na kung ilang minuto ba raw bago tayuan ang isang lalaki pagkatapos ng talik, no? So, uh, bakit ang mister ko, sabi niyang gano'n, no? Bakit ang mister ko pagkatapos naming magtalik, hindi kaagad tumatayo yung sa kanya? So, yun po ang ibig niyang sabihin. Pero hindi na po natin babanggitin kung sino siya, no? Kung anong pangalan niya. Ano tawag dito. So, ginawan ko na lang ng vlog para, para ito sa lahat na kahit ako doon nung hindi ko pa sinaliksik ito, nasa isip ko rin na bakit nga ba hindi kaagad tumatayo uli pagkatapos ng talik, lalong-lalo na kung kapag nabitin ng isang babae, no? Baka sakaling uh, sa pangalawang pagkakataon pwede pa. Pero yun na nga, hindi kaagad-agad na tumatayo si Manoy minsan. So, yan po yung topic natin ngayon, no? Na kung sa kanya pa, bakit ang mister daw niya ay uh, hindi tumatayo uli kaagad pagkatapos nilang magtalik. So, yan po yung ano niya. So, yun ang sasagutin ko po yan, no? So, para sa tanong mo ito, ano po ang, ang sagot po ayon sa aking pagsaliksik?
At ginawa ko na rin ng video para malaman din ng ibang kababaihan kung ano nga ba ang mga kadahilanan, no? So narito ang ilang mga kadahilanan na maaring makaapekto sa panahon ng recovery time na tinatawag o yung muling pagtayo ni Manoy, no? Number one, individual na kondisyon. Ang bawat tao ay magkakaiba sa kanilang kakayahan na mag-recover mula sa epekto ng sexual na aktibidad. May mga lalaki na mabilis na, na nakaka-recover, habang may iba naman mas matagal bago muling makapag-ereksyon, no? So, yan po yung uh, number one na merong depende yan sa individual na kondisyon. At uh, ano, paalala lang po, isisingit ko, no, ang muling pagtayo ni Manoy ayon sa aking uh, pagsaliksik, pagkatapos ng talik ay walang tiyak na bilang ng oras o minuto na kailangang hintayin bago muling magkaroon ng agarang sexual na aksyon. Ang mga kalalakihan ay maaring mag-iba-iba depende sa maraming kadahilanan. So, yan po, no guys, ang muling pagtayo ni Manoy pagkatapos ng talik ay walang tiyak na bilang ng oras o minuto na kailangang hintayin bago muling magkaroon ng agarang sexual na aksyon. So, yan po yung ina- sinisingit ko lang po. So, yung number two, edad, no? Edad po ito. Ayon sa pag-aaral, mas mabilis ang recovery time ng mga kabataan na lalaki kaysa mga mas matanda o may edad na na kalalakihan. Ang pagtanda ay maaring magdulot ng pagbabawas sa kakayahan ng katawan na mag-recover ng mabilis. No? Ibig sabihin, ano, hindi kaagad-kaagad siya tinatayuan pagkatapos ng talik. So, mas ano pa rin nung kabataan, mas ano pa rin yung mga mga bata, mas bata, mas dali silang maka-recover na muli na namang makipagtalik kaysa meron ng mga edad. So, yan po yung number two, yung edad, no? At ang number three naman is yung kalusugan, no? Kalusugan. Ang kalusugan ng isang lalaki ay maaring makaapekto sa kanyang recovery time na tinatawag. Ang sakit tulad ng diabetes, hypertension, at iba pang medical na kondisyon ay maaring magdulot ng pagkasi- pagkasira sa sexual na kakayahan at recovery time na tinatawag. So, meron ding uh, ano tawag dito, epekto yung kalusugan. Kung halimbawa, no, hindi malusog ang uh, merong karamdaman. So, yun po yun na pagkatapos ng talik o hindi na siya tinatayuan uli o Isa lang ang talik na magagawa niya, no? So, kaya hayon sa aking uh, pag-aaral, sa aking pagsaliksik, yung kalusugan ng isang lalaki ay maaaring makaapekto sa kanyang uh, recovery time sa pagtayo uh, o pag-ulit na naman ng talik na tinatawag, no? So, yung mga sakit na yun na tulad ng diabetes, hypertension, at iba pang mga medical na kondisyon na maaaring magdulot ng pagkasira sa sexual na kakayahan at recovery time. At ayan, paulit-ulit po guys na sinasabi ko na ang uh, tawag dito, ang problema ng isang lalaki tungkol sa iyang sa kanyang ari, halimbawa hindi po siya nakaka-recover uh, kaagad, hindi din siya tinatayuan kaagad, o yung hindi napapanatili yung tayo. Meron po itong connection lahat sa daloy ng dugo, no? Kapag ang daloy ng dugo ay hindi po maganda, no? Dahil nga sa may nararamdaman ng mga sakit tulad ng diabetes, hypertension, high blood, mataas ang kolesterol, meron po siyang ano, epekto doon sa ari ng isang lalaki. Parati ko na po itong binalik-balik doon sa ano, sa iba kong video siguro, yung meron lang mga ano na hindi pa nakapamanood noon. Kaya ayan, ginawan ko na naman ito yung isang tanong ng uh, isa kong subscriber. At ito na naman, yun na nga na tawag dito. Bakit hindi siya kaagad nakaka-recovery time ang kung uh, sa pangalawang talik? Kasi hindi naman kasi tulad nating mga babae na uh, hindi naman nat, hindi naman wala naman tayong ari ng lalaki, kaya ano lang tayo eh, yung tawag dito, kumbaga sa atin, uh, ano lang tayo, eh, pwede sa atin. Pero ang mga kalalakihan kasi kapag hindi po siya tumatayo, hindi po niya maipasok po yun, no? Wala, walang mangyayaring penetration kapag uh, ano sa ari. Kasi pag hindi nga naman nakatayo, so yun po ang isang problema minsan sa isang lalaki. Siguro yung isa kong subscriber, siguro naranasan niya, kaya siguro niya naitanong po ito, no? Kaya ginawan ko na rin para na rin pang, pangkalahatan na ang ibig sabihin, ang pagtayo ni Manoy, yun na nga, uh, wala po siyang tiyak na bilang, ah, isang minuto tatayo na, o dalawang, dalawang oras, ganon. Hindi po, dahil yun na nga, ano, magkakaiba-iba po, depende po yan sa lalaki at saka yung mga sanhi. Yun na nga ang sinasabi ko, yung individual na kondisyon, yung edad, kalusugan, no? Meron din yang talagang uh, epekto doon sa ari. At saka yung panglas naman natin is yung emotional na kalagayan.
Ang emotional na aspeto ay maaari ring magdulot ng pag-iba sa recovery time. Ang stress, pag-alala o mga emotional na issue ay maaaring makaapekto sa kakayahan ng isang lalaki na magkaroon ng ereksyon na tinatawag. So, isa rin po yung emotional na kalagayan ng lalaki, no, na uh, sinabi ko na nga, kapag nakatapos na siya, uh, mahirapan na siyang mag-recovery uli na makapag uh, mapatayo niya uli yung ari niya at magkaroon na naman ng another talik na naman, no, sa kanyang mahal sa buhay. So yan po yon, yung number four at pang-last natin na emotional na kalagayan, no. So yan po guys, sana napanood mo o napanood mo ito at mapapanood mo dahil andyan lang naman itong video ko, no, kung kailan mo gustong mapanood ito. So sana ito na ang iyong tanong at sinagot ko na. Maraming maraming salamat sa lahat sa inyo at uh, sa walang sawang panonood sa aking maliit na channel.